Lakas din. Ayan, oh. Ito, tingnan natin kung gumagana yung balance. Yan, isang channel. Medyo humina siya ng konti. Gitna natin. Dalawa. Itong isa. Yan, ibig sabihin, gumagana yung left and right channel natin. Ayan. Bass. Nawala. Nawala. For today's video, bali, singit ulit. Singit-singit lang naman yung gawa natin sa mga integrated eh. Ayun. Integrated na Concert E B five oh two A. Na iba na yung laman. <laughs> Iba na yung laman, no? Ayan, oh. D I Y na. Yan, D I Y na integrated amplifier. Yung may-ari nito ay nakalimutan ko na. Nakalimutan ko may-ari nito. Nakababayan ko rin yata. Dalawa yung pinagawa sa akin ito eh. Yung isa yan, no? Yung powered mixer. Mixer na merong amplifier. Yan naman, sira yung transformer niyan. Okay na, nagawa ni kuya. Bali, ito yung nakatuka sa akin. Ang una sa lahat, eh, maraming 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 salamat sa pagkakatiwala ng unit nyo rito sa akin, sir. Ah. And then, shoutout, shoutout sa inyo. Ah. Uh, hindi ko na hanapin yung pangalan mo, bahala na. Para mabilis tayo. <laughs> Uh, shoutout na lang sa inyo. Ah. D I Y na amplifier. Bali, ang gagawin natin dito is restore, recon, ano ba tawag dito? Repair. Ayan. Ang issue, kaya dinala to dito sa atin, nawawala-wala daw yung tunog or basta oh, namamatay-matay, parang ganon. <laughs> Basta tapos, ang lahat daw, sabi ni sir, lahat na pwedeng gawin is gagawin na lang daw. Kaya sabi ko, sige, bahala na. Ayan o. Kasi hindi tayo yung gumawa nito ah, hindi tayo yung nag-assemble nito, pina-repair lang sa atin ito. Iba yung ibang technician yung nag-assemble uh, nito. Ayan. D I Y. Yung transformer niya is E I core. E I core. Yan, E and then I core. Okay. Tapos, ayan o. Ito yung pinaka main amp niya. Parang three pairs siya eh. Kung titingnan mo, parang seven three seven lang yung dating. three pairs. one, two, three. Yan, four, five, six. So, three pairs kabila, three pairs din sa may kabila. Tapos, meron siyang apat na capacitor. Kung chinek up ko ito, ito agad yung nauna kong nakita. Nabuntis eh. Nabuntis yung capacitor ito. Buntis, ito buntis din. Ito, okay pa to, hindi naman nabuntis. Ito, hindi pa na, hindi rin nabuntis. Pero ito talaga dalawa, nabuntis to. Ayan, kaya siguro parang nawawala-wala ang tunog sabi ni sir. Ito yung mission natin for today's video na sana Magawa natin kasi hindi tayo familiar sa disenyo nito. Sana magawa natin. Bago natin simulan to, eh, siyempre promotion muna tayo agad. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow and then siyempre paki-share ng video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ito, tinanggal ko muna yung fuse. Tinanggal ko yung fuse kasi kanina sinukatan ko kung bakit sabi ko, bakit lumobo yung capacitor. Bakit lumobo siya? Eh, one hundred volts and then ten thousand microfarad din naman to. Nagsukat ako, mataas yung supply. Halos nasa sixty-five E C na. Mataas na yan. Tapos kapag nirectifier mo yan, halos nasa ninety D C plus na. Na para sa akin, yung one hundred volts is alanganin. Halos wala na siyang headroom. Halos wala na siyang headroom. May headroom man, kukunti lang. Buti yung mga kapasitor dati, eh, kahit sagad-sagaran, hindi siya basta-basta lumulobo. Yung mga kapasitor ngayon, hindi mo gaanong mapagkakatiwalaan. O, yan oh, lumubo ito. Kaya magandang gawin dito, ito, i-series parallel natin siguro. Maganda sana ginawa rito, kahit na walo, walong kapasitor na sixty-three volts, pwede sana yon. sixty-three volts by ten thousand, walo, walong piraso. Eh ito kasi, tumaas nga yung microfarad. Ang problema, bitin naman yung voltahe. Medyo bitin ang voltahe. Um, isi-series na lang natin ito, isi-series parallel natin. Isi-series parallel natin ito. Magdadagdag na lang ako ng apat pa, kahit dito na lang siguro, kahit ipatayo na lang natin, tapos iwa-wiring na lang natin dito. Para medyo safe siya. Kapag ganito kasi, papalitan lang natin yung kapasitor to, wala rin, hindi rin tatagal yan. Lalo kapag umataw yung sub, mabibitin, lulobo. Okay, so ngayon, bali, focus muna tayo, baklasin na natin to, sabay linis na. Baklasin ko muna itong power supply. Ito muna unahin natin kasi hindi tayo makapag-troubleshoot kapag hindi natin to uh, unahin. Although, pwede naman to, kahit baklasin ito, tapos i-troubleshoot sa labas, pwede naman. So ngayon, stay tuned lang kayo. Binaklas and then pinalitan ko na. Tapos ito, ginuhitan ko na. Oh. Yung capacitor ay lumubo and then kalog na. Kumalog-kalog nito, lahat oh. Kalog na. Nanuyot to sigurado. Eh, ito isa, hindi pa ganong kalog. Pwede pa ito. Pwede pa naman itong isa. Pero itong tatlo, ay di, bago ito eh. Nakalog na talaga. Ayan, ito lumubo. Ito, pwede pa. Ito, lumubo. Ito, lumubo na ito. Tapos, ano ba yung isa? Kanina, nawala na yung isa. Ay, ito pala. Ito, mukhang pwede pa itong dalawa.
Ah, ito, kalog na rin to. Kalog. Wala na pala ito. Ito na lang yung good, oh. Yung marumi na to. Oh. Ito pa yung good. Itong tatlo, wala na. Ngayon, ang pinalit ko ay, ayun, ito. Bali, ang gagawin natin dito is walo. Gagawin natin walo na. Kahit sixty-three na sana pwede ito eh. Kaso, wala tayong sixty-three. Meron man tayo sixty-three, iba-iba yung sukat. Ito yung papalit natin. Mga bunot lang ito, pero original ito. Mga orig ito, magaganda. Ang bibigat. Ang bibigat nito. Tapos, gawin natin series parallel na. Itong tatlo, itong pang-apat. Yung dito yung board, tapos dito na lang natin ilagay yung apat. Dito na lang, iwa-wiring ko na lang, tapos ididikit ko, patayo na lang. Para safe siya. Tapos ito na, ginawa ko na siyang series. Ang mangyari dito is series parallel na. Si series parallel na, na, na lang natin para safe siya. Kasi sixty-five, alanganin. Alanganin yung one hundred volts, lulubo na talaga siya. Ayan, pasensya na kayo ha, nag-ukit na ako. Ayan, pangalan ng kwan. Pasensya na, hindi ko na matakpan yung pangalan ng ah, shop. Ayan o, nabura naman yung... Ayan o, yan. Ginawa natin. Itong may guhit na to sa gitna, ground to. Ground. Tapos, ito series. Positive. Tapos, ito yung negative. Ito yung sa gitna is ground niya. Common ground or center tap. Yan, ito. Ito yung magiging series niya. Yan. Okay, yung ten thousand microfarad, hatiin mo kasi nag-series ka, magiging five thousand. Tapos, magdadagdag ka ulit ng isang series, magiging ten thousand ulit siya. Para hindi siya mabibitin. Okay? Diskarte lang ako ng isa pa. Dito na lang. Tapos, pauli na natin ito. Baklasin natin ito. Inuwi ko sa bahay kagabi ulit ito. <laughs> Ito, nalinis na natin. Natanggal na yung mga dumi. Kaso ito, mga bumakat na yung, yung dumi na yan. Hindi natin matatanggal. Alikabok lang yung natanggal natin. O, ayan. Tapos, winiring ko ng panibago kasi baliktad. Yung dilaw kasi na ito, nasa kwanto eh, negative. Tapos itong puti is nasa positive na binaliktad ko lang. And then, ano pa ba? Ito na. Ito na pala yung naging kalabasan. O, ayan. Ito yung board. And binalik ko na. Binalik ko na yung board. Yan din naman yung ang connection niya. O, ayan. O, ito, yung dilaw na to is negative to. Negative. Magsisiris siya papunta sa may ground. Yan, ground or uh, center tap. Tapos itong yung orange is positive ito. Yan, pumasok siya dyan. Tapos series, o papuntang ground. Ito, center tap, positive, negative. Okay, yan na. Tapos magiging parallel sila nito.
Ayan. Hindi na medyo mataas na rin yung microfarad na nasa ten thousand na. Kasi ito, ten thousand kapag mag-series ka, magiging five thousand na lang. five thousand microfarad na lang. Tapos, ito, five thousand din ito. Kasi naka-series din ito, magiging five thousand. Tapos, pag pinarallel mo sila, magiging ten thousand microfarad ulit. Ganon yung paggawa ng series and then parallel. Okay? O, ayan. Pasensya na kayo, hindi na tayo gumawa ng board dahil madagdag trabaho lang yun. Ito na lang, okay naman to kay kinito eh. Tapos takpan na lang yan sakali. Ah, malinis naman siya tingnan eh. Testing na natin. Ay, naka-bulb tayo. Dito naman sa may amplifier niya guys, wala naman problema ito eh. Wala problema. Ito lang nagka-problema kagabi oh. Pumutok ito. Nung pag-testing ko, pumutok ito. Yung one hundred volts by ten U F. Kasi baliktad ako. Dito, naibaliktad ko dito. Yung sa may kabila, hindi ko nabaliktad. Hindi, hindi ko nabaliktad dito. Kasi dalawang channel nga ito eh. Isang channel, isang channel. Kaya pumutok itong capacitor. Oh. Kaya pinalitan na natin. Bali ang nilagay ko, one sixty. Wala kasi akong one hundred. Ayan. <clears throat> Okay na. And then may fuse na rin ulit ito. Binalik ko yung fuse. Ginamper kasi nila ito eh. Ngayon, ginawa natin, pinalitan natin ng bago. Okay, tingnan nyo. Oh, ayan. Oh, okay na. Nagiging active na. Nakapula na siya eh. Tapos, may speaker na nilagay na ako rito. Kasi tinitesting ko na nga. Ayan oh, may speaker na to. Isa lang muna. Kaso, napansin ko, yung mga control, sira. Pansinin nyo. Pag ginalaw mo to, maingay. O, ayan oh. May hagasas. Pero umandar na siya. Teka lang, maglagay ako ng audio source natin. Ayun, bali ito yung audio source natin. Itong cellphone. Ito, naka-play na ito. Ano? Ayan oh, maingay oh. Hmm. Yan, delikado. Pero may audio na siya. Hindi na gumagana itong bass treble niya. Wala na. Okay. Hindi lang ako sigurado kung gumagana pa itong tone control. Parang gumagana pa kasi dito galing yung kwan niya, oh. Yung source niya, oh, papunta dito. Baka sira lang yung mga control niya. Okay niya. Okay na, may audio na siya. Bali, ito na lang banatan natin. Palitan natin itong mga control niya.
Okay, so ngayon, stay tuned lang kayo. Baklas, and then napalitan ko na ng control yung mga board. Ito namumuti-muti, pasensya na, hindi na talaga matatanggal. Kinuskos ko na ng brush yan eh. Kumapit na, naiba na yung kulay ng board eh. Ayan, bago na itong control oh. fifty K, tatlong stereo, tapos tatlong mono kasama itong mic niya. Ayan. Tapos itong master volume, bago na rin to. one hundred K naman yung master volume natin. Pero pa rin siyang loudness eh, kasi eight pin. Ibig sabihin, amplifier lang ang pinalitan dito. Kasi working ito. Working dito. Amplifier lang talaga. Ito yung mga control na pinapapalitan natin. Medyo luma na rin. Ayan. So ngayon, bali, babalik lang naling, babalik ko lang ulit itong uh, mga board sa may front panel para diretso na testing ulit tayo kung magiging normal siya. Naibalik ko na yung front panel ah. Ayan. Yung mga knob na kulang dito, kulang to eh. Dinagdagan ko na lang. Ayan, okay na. Bago na yung mga control nito. Ayan, konting uh, buga pa. Pero malinis na siya kaysa unang gawa natin. No? Convert pala nila rito. Lagyan nila ng speak on. Ayun, ang gamit natin is binding post. Ayun o. Ayan. <clears throat> Tapos, dalawang speaker. Yung nakakabit yan is yung dalawang mid-high natin. Dalawang mid-high na yan, no? Tapos, audio source natin is itong cellphone natin na isa. Yan, gumagana na yan. Okay. Uh, may audio naman na ito. Bago natin pinalitan ito. Kaso lang, may sagarak or sabit yung mga control. Ngayon, bago na ito. Tignan natin ah. Okay. Gitna natin itong balance. Treble, gitna natin. Mid, bass, okay. Naka-E Q tayo. Naka-E Q in dito sa may gilid. O, yan. Lakas din. Ayan, oh. Ito, tingnan natin kung gumagana yung balance. Yan, isang channel. Medyo humina siya na konti. Gitna natin. Dalawa. Itong isa. Yan, ibig sabihin, gumagana yung left and right channel natin. Ayan. Bass. Nawala. Nawala na yung pati tugtog. <laughs> Antayin natin. Kailang. Ito na super bass pala. Tanggalin natin yung super bass. Loudness. Bigay natin. Ito, nawala yung bass. Mandar. Wala yung mid. Ayan, meron. High. Okay.
Kabilang channel. Kabilang channel. Dalawa. Okay, working na. Master volume natin, wala na rin sabit, oh. Tapos, yung mic, ang nakakalungkot, tinisting ko na, gumagana naman na yung mic. Ang problema, yung mic ko, nabali na siya, oh. Oh. Minsan, mapalya-palya dito. Yan, oh. Pero gumagana naman. Tinisting ko kanina. Kailangan lang alalayan. Hindi, hindi pa ako nakapagpalit ng ito, yan, oh. Son, son. Son, son, son. Basta gumagana ito eh. Sira lang yung kan natin. Yung son, son. Hira, oh. Son, son, son. Sira, sira. Marinig mo naman eh, oh. Yan, meron. Sira ito, pambira, oh. Di pa ako nakapagpalit. Technician tayo pero hindi, no, gumagalaw-galaw lahat, oh. <laughs> Okay na yan. May, may audio naman na eh. Tinisting ko na kanina yung in-steady ko siya. Hindi ko siya ginalaw-galaw. Ay, hinawakan ko siya ng steady. Hawak ko kasing camera ngayon eh. Uh, natunog naman siya. Okay naman siya. Ayun, bali working na siya. Ano, lakas. Ang ginawa natin ha. Bali, walong kapasitor na yan. Solid na yan. Hindi na yan lolobo. Uh, maraming maraming salamat ha, sa pagkakatiwala mo ng unit mo rito sa akin. Bali, okay na itong uh, A B five oh two mo na conversion to ibang board. Pinalitan ko na yung capacitor, tapos lahat ng uh, main uh, lahat ng control is pinalitan ko na rin. Tapos goods, goods na rin itong mixer mo. Bali, sira yung transformer nito. Ito naman, powered mixer ito. Okay naman na yan. Ngayon, oh, balik tayo rito. Okay na, back to normal na. Ayun, sana nakapagbigay idea ako sa mga kapwa natin technician na uh, kung sakaling gumawa or mag-D I Y ng mga amplifier nila na magpapalit ng laman, make sure nyo na yung, yung capacitor is original. Kung hindi original, tingin yung alanganin kayo, hindi baling tumaas yung headroom ng mas mataas kumpara sa yung sagad-sagaran kasi delikado, lulubot lulubo siya. Ayan, i-series na lang natin. Hindi baling sixty-three volts na lang gamitin, isi-series na lang siya. Yun, promotion, bago tayo magtapos, siyempre, shop natin, always on the go na twenty-four seven. Sa mga gusto magpaparepair along Sauyo, Quezon City, eh, number sixty-one, Don Julio Gregorio Street, Sauyo Road, Sauyo, Quezon City. Social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre, paki-share ng video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre, paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.